Blue team!
Yes! Power! Okay!
Next!
Nasa naman ang mga kabataan sa Concepcion at Panorama?
Ang red team!
Sila pala yung nangunang mag-cheer kanina.
Oo, sila yung maingay pala.
Oo.
Kayo pala yung maiingay.
Next natin, Direk Fermi, nasaan ang?
Mga kapatid sa Santo Niño at Olandes, ang yellow team!
Yan, dinaan sa limang sumigaw. <laughs> At ang ating last team, nasa na po ang mga kapatid sa lokal ng Nangka at Malanday?
Ang green team, bakit po kayo nandyan sa gilid?
Hindi namin kayo makita.
Di namin kayo makita. Dito po tayo sa gitna, mga kapatid.
Oo, mamaya na po mag-practice habang naglalaro.
Mamaya kayo mag-practice ng cheer.
Oo, habang nandito sa gitna.
Yan. Sige mga kapatid, assemble na po muna tayo dahil bago po tayo magpasimula sa ating official games, narito po ang ating kasamang servant coordinator ng kabataan dito sa Zone 1.
Yes.
Nandito po si Brad Wence Ferrera.
Yes.